Idol, dito tayo ngayon sa ating microphone, ano? Ito ay dynamic mic. So meron tayong viewers mga idol kung paano daw i-bypass itong switch ng microphone ito sa kanyang dynamic mic. Kung ano ba daw ang gagawin, kung may hihinangin ba o tatanggalin, ano. So dito idol, sa mga hindi pa nakakita ng loob ng pinaka-microphone na to katulad nito. So ngayon ipapakita natin yung pinakaloob ng ating microphone dito. So magkakalas tayo ngayon ng microphone, tapos gagawin natin mag-bypass tayo ng ating microphone sa kanyang switch. So itong ating example. So dapat idol yung ating microphone o yung XLR nito, ito XLR female, dapat nakalagay dito sa ating microphone para mas madali natin mahila ito. Ito, luwagan natin to ng screw. Tapos ito katulad nito, niluwagan ko na yung pinaka-switch niya rito, kaya bumaba na siya, no? So ngayon, ito yan siya idol. Halimbawa, natanggal na natin yung pinaka screw ng ating microphone katulad nito. Ayun, ito, alisin din natin to. Pero ito, nakalagay sa ating XLR. So katulad dito idol, wala nang screw dito, ano, wala nang lock. So pag hinila natin yan, gamit itong XLR natin, katulad nito, ayan, mahihila na siya, no? So ngayon, mayroon yan pabigat sa ating microphone, yung pinakaloob. Tulad nito, ito ano. So nanggaling din to sa isa nating microphone. So ngayon, para maalis natin yan, itutulak natin ito papunta doon. Halimbawa, itong ating voice coil, ay, alisin lang natin to. So kahit maputol naman yan idol, walang problema kasi madudugtong naman natin yan. Para maalis lang natin ito, ang XLR mamaya papunta dun sa bungad. Doon natin mapapalabas to. Ito. So dapat gagamit tayo, halimbawa may pako kayo, dito nyo lang itutulak papunta doon, papunta rito kasi dito yung malaki, ano, dito lalabas yung ating pabigat ng ating microphone. Katulad nito idol, ito naalis na natin. Tapos itong pabigat niya idol, ano, ayan, sumagaan na siya. Ayan, tapos na dito sa kabila. Ayan ang gagawin natin. So ngayon, ang gagawin lang natin dito, tandaan lang natin yung pinaka-positive nitong ating voice coil dito. So ito yung pinaka-negative, tapos ito naman yung pinaka-positive. So ngayon, mayroon ako ipapalit dito. Ito. Yan ang gagawin natin. Ito na lang ang connection natin, no? Wala na tayong switch na gagamitin dahil ang gusto ng viewers natin, ito direct na. Pwede naman yan idol. Ang gagawin lang natin, kung okay sana, kung makahanap tayo dito ng wire na medyo mahaba, palitan natin ito. So yung switch niya, no, tinanggal natin. So ngayon idol, ano, katulad nito, itong XLR ng ating microphone. Yan sa pinakadulo niya, no. So may number yan idol, 1, 2, 3. Yung 1 and 3 dyan magkasama. Yung number 2 ay yan ang positive o line signal natin. Katulad nito, itong number 2, yung solo. Yung magkadikit dyan o magkadugtong, yan ang 1 and 3. Ngayon, itong 1 and 3, dito natin i-connect sa negative ng ating voice coil. Tapos itong positive, dito sa number 2, itong solo na to. So ngayon, hihinangin ko ito para makita natin kung saan ang connection. Ito, no? Ito nagawa ko lang dahil maiksi yung wire natin. Wala akong makita ibang wire. Masyadong malaki kasi hindi maganda hihinangin. So dito, halimbawa, yung katulad ng sinabi ko kanina dito sa ating XLR, yung number 2, dito sa kanyang positive. So yung 1 and 3 dito, Ground, papunta naman dito sa ating negative ng ating voice coil. So pag mahaba, mas okay para pag binalik natin dito sa ating microphone, abot yung voice coil papunta dito sa dulo, ano? Halimbawa ganyan. So ngayon, i-check natin ito sa ating microphone. Ito yung ating microphone, dulo ng ating XLR, ano? So ngayon, nilagay natin ito para ma-check natin kung tama ba yung ating connection dito. So ito, ayan. So try natin ngayon itong ating amplifier, check natin. Ayan, oh. Hello, sound check, mic test, hello, sound check. Magiging control natin dito sa ating mic volume ng ating amplifier, dahil yung ating microphone dito, wala nang switch yan dahil naka-bypass na po yan, ano.